O ito, oh, three days to go before elections. Um, gusto ko lang pong uh, mag-react. Okay? Gusto ko lang magbigay ng sagot doon po sa naging masakit na hirit ni Senadora Imee Marcos, ni Super Ate, sa kanyang kapatid, si Pangulong Bongbong Marcos. Okay? Marami siyang mga sinabi doon sa kanyang uh, latest na video. Pero may isang linya doon na gusto kong sagutin eh. Na gusto kong uh, magbigay ng aking ano, rebat ba ang tawag doon. O, ito yung ito yung sinabi niya. Kapag Marcos ka, hindi ka makikipag-alyansa sa mga politikong nagbintang, nagdiin at umapi sa iyong pamilya. Okay, so of course, ang ibig sabihin dyan ni Senadora Imee siguro ay yung sa mga Aquino o yung sa mga nando sa pink side, uh, sa yellow side na sinasabi nila ay kakampi na daw ngayon ni P B B M. O, isipin mo, kung isipin mo, parang may punto si Senadora Imee. Kung Marcos ka, okay, uh, hindi ka makikipag-alyansa sa mga politikong nagbintang, nagdiin at umapi sa iyong pamilya. Huh? May punto siya doon, ha? O pero ito tanong ko sa iyo, Senadora Imee. Hindi mo ba pamilya si Bongbong Marcos? Diba? Hindi mo ba kapatid si Pangulong uh, Ferdinand Marcos Junior? Diba? Kasi kung kapatid mo siya, bakit mo kinakampihan at nakikipag-alyansa doon sa mga nagbibintang, nagdidiin at umaapi sa kanya? Gusto siyang tanggalin sa pwesto, tawag sa kanya ay bangag, gustong itapon yung katawan ng inyong ama sa West Philippine Sea. Sinabi mo kung Marcos ka, hindi ka nakikipag-alyansa sa mga nananakit at umaapi sa pamilya mo. Eh bakit ka nakikipag-alyansa sa mga Duterte na umaapi at nilalait at gustong wasakin yung pamilya mo? 'Di ba? Baka ikaw, Senadora Imee, ang hindi totoong Marcos. 'Di ba? Pero may sigurado ako, Senadora Imee, ikaw ay siguradong Romualdez. Okay? Kasi puro hirit mo sa Romualdez doon sa iyong post. 'Di ba? Siguro si speaker siguro pinaparinggan mo, pero binuo mo eh. Tinawag mo Romualdez ang nagpapatakbo eh. Nakakalimutan mo, Senadora Imee. Ito sigurado ko, kalahati sa'yo, Romualdez. Okay? Romualdez ka. Okay? Pero ganun mo na lang siraan yung buong clan ng Romualdez. Nakakalimutan mo, Romualdez ka, Romualdez ang iyong ina. Okay? So yun ang, yun ang magandang maisip din ni Senadora Imee. At yung Araneta, nakakalimutan din ni Senadora Imee, dalawa sa iyong kapatid, Araneta ang asawa. Okay? Kaya ganun mo na lang. Pagkatapos, uh, tandaan mo, Senadora Imee, hindi makakarating ang mga Marcos ngayon, di ba? After nung ma-exile, matanggal si Apo Lakay, hindi kayo makakabalik into power nang walang suporta at tulong mula doon sa inyong mga pamilya sa Araneta at sa Romualdez. At ngayon, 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 ngayon na lang, eh ganyan mo na lang silang lapastanganin at siraan yung pangalan. Ang problema kasi nilalahat mo eh. Galit ka kay First Lady, uh, Liza Araneta, galit ka kay uh, Speaker Romualdez, pero nilalahat mo ang buong Araneta at buong Romualdez. Diba sa video mo eh, sinisiraan mo yung buong angkan ng Araneta at Romualdez na parang tuma- tinataliwag mo yung iyong pamilya. Para saan? Para sa mga Duterte? Para kay Sara Duterte? Para sa China? Yun ba ang dahilan, Senadora Imee? Kaya gano'n na lang na ang iyong pagtalikod sa Romualdez at sa Araneta na hindi kayo makakaabot sa kung nasaan kayo ngayon na nakabalik ang Marcos sa Malacanang. Nililinis na ang pangalan ng Marcos kung hindi dahil sa Araneta at sa Romualdez na napakalaki ang suporta sa inyong magpapamilya. At gagawin nila yun kasi magpapamilya kayo eh. Walang question doon. O tapos ngayon sinisiraan mo sila. Baka naman ikaw, Senadora Imee, ang hindi Marcos. Diba? Kasi yun ang sinabi mo eh. Kung Marcos ka, hindi ka makikipag-alyansa sa mga nagbibintang, nagdidiin at umaapi sa iyong pamilya. O, baka naman ikaw ang hindi Marcos. O, may mga rumors, di ba? Sa Maynila kasi ako eh. Nasa Maynila po kasi ako, malapit ako sa ano, sa Sampaloc o sa Arsenio Lacson na na ano, na lugar. O. Yun lang naman, yun lang naman. Alam ko ginagawa mo ito dahil eleksyon na, dahil naghahabol ka. Ako din naman naghahabol ako. Number thirty ako sa Octa Research, guys. <laughs> Gusto ko lang ibalita, gusto ko lang ipasok. O, pero para siraan mo ang iyong buong pamilya, para sa kapangyarihan, at para lang sa mga Duterte, at para sa China, hindi siya maganda. At hindi yan ma-appreciate ng Pilipino. Kasi ang Pilipino, kahit maka-Marcos ka, kahit maka-Aquino ka, maka-Duterte ka, maka-ano ka, importante sa Pilipino ang pamilya at ayaw ng Pilipino ang traidor sa pamilya. Kaya doon ka mahihirapan, Senador Imee. Okay? So yun lang naman ang gusto kong sabihin. Um, shout out po pala sa A B P Party List. Uh, speaking of sa survey, kasi ako number thirty sa Octa Research, sa Tangere naman ay number eight ang A B P Party List. Kaya good job sa A B P, konting push na lang, makakapasok na yan sa Kongreso. Gagawin yan of course para kay Kap Lenin, yung yumao na third nominee na pinaslang nung nakaraang linggo. So laban lang A B P, number eight na sila sa latest na Tangere. At uh, maganda yung kanilang advokasya para sa mga bombero, para sa uh, sa mga rescue workers, at uh, very supportive sila sa First Family. Okay? Kay Pangulong Marcos, kay First Lady Liza, buti pa itong mga taga A B P, si Ka Pep Goitia, supportive sa, sa First Family. Eh yung sarili nilang dugo na Senador Imee, ganyan na lang, kontraido rin sila. Kaya yun lang, yun lang gusto ko sabihin dyan. So thank you very much po. See you po sa next video po natin. O yun, ngayon meeting de avance ako dito sa Tondo, dito sa, sa Caloocan. See you guys. Bukas nasa Pasig ako. Bye-bye.